So guys, nandito na kami sa sasakyan. Papunta na ng Fifth Avenue para umakyat sa rampa ng Skyway. Skyway. Para mabilis ang biyahe namin. So dito na kami on the way. And yung masugid natin driver, ayan. Si paring Erning. Kabisadong kabisado na niya ng midtos namin dahil always naman laging siya ang driver namin. Umaga na guys, oh. Medyo maliwanag na. So guys, update ko uli kayo mamaya. So guys, good morning uli. Oh, nandito na tayo sa rampa ng Skyway. Pabiyahe na tayo papuntang Santo Tomas or San Pablo. 'Di ba sabi ko nga sa inyo kahapon, mag-update ako sa inyo na para sa Mintos natin ng Santo Tomas or San Pablo. Medyo madilim pa eh. Titingnan natin yung panahon sa location ng Batangas. Kapag okay at maganda, pwede tayo lumampas. Last training na nila ngayon. Dahil bukas Friday, ilo-load na sila sa truck. After nito mag-midtos natin, magpapahinga na sila maghapon. Bukas magpapaikot lang tayo sandali. Tapos magpapahinga na rin sila uli maghapon. Tapos ready to basketing na tayo sa kanya-kanyang main club nung ibon natin. So actually guys, apat ang club na sinalihan natin. Eh, sa MMFC, WPFC, FPR at saka CPRC. Kaya bukas medyo kailangan maaga tayo. Dahil iikutin natin yung apat na club para mag-load. So mahirap pa naman sa first derby is madaming tao, siksikan ng ibon. So guys, update na ulit tayo. Ito na. Siguro final na to. Dito na release point natin sa Calamba. Nakahanap tayo ng medyo malawak na parking. So dito na tayo magre-release.
Pag ganun niya, pag ganun. Doon pupunta yan, doon. Lalike ko na lang.
Pahingayin muna natin sila ng konti guys. I-re-release na natin to. May
Mamaya doon.
Ayan yung weather, medyo maganda.
Ganda na.
Hindi katulad kanina sa location ng Batangas at saka ng Alaminos, medyo madilim. Umuulan. So dito guys, medyo maayos, maganda ang location. Release. Ayan na sila. Nainip na. Nainip na ba kayo?
Ah, gusto nyo lumipad? Akin natin.
May siguro. Pre, hawakan mo na lang to. Ako na.
Ito na lang. Sige.
Time check. Anong oras na?
9. Sakto.
Exactly. Oh, exactly guys.
9.
Release na natin ang 9 o'clock.
Sige, game.
So guys, re-release na natin ha. Meron pa, Penalim? Meron pa?
Wala na.
Wala na? So ayan na sila guys. Oh. Sama-sama na.
Eh, basta balik yan dito. Balik yan dito.
Sa Caloocan pa yan.
Ay, Caloocan. Ay, galing kay Caloocan.
Oo.
Galing kami ano, Alaminos.
Ah, di, tapos ano ng Caloocan.
Eh, oh, umuulan eh. Umuulan doon, kaya hindi namin inano.
Oo, mababasa yung
Basa ibon. Eh, papunta ng Maynila yan.
Oo.
Kasi lalaban na yan sa Biyernes.
Ah.
Ano, hanggang Macau. Laban niya.
Ayan sila guys, oh.
Sandaan yan.
Saan ba
Isa na lang. Nawawala na yung iba eh.
Ay, yung iba kasi pag ano, nabibihag.
Nawawala na yung mga hindi magagaling. Ito magagaling na to eh. Ay, pero diretso na Maynila yan.
Pag may humiwalay dyan, yung ligaw.
So guys, dito na natin tinatapos ang video natin. See you and salamat.
Diretso na Maynila.
Ano yan?